Fly. Nagsingil kayo ng one two.
Ito mga master. Meron tayo rito dash na sliding. Bago lining, primary, tsaka secondary, sabi. Ngayon, nung binuksan natin yung primary niya, okay yung bell, pinalitan. Pagdating sa centrifugal shoe, asan na yung luma?
Ito, ito, ito.
Bago to eh.
Ito. Wala na rin, oh.
Yan, wala na. Ubos na yung lining. Ayan oh. Ito yung bago. Dapat angat. Ayan, angat. O, ayan oh. Angat yan. O, ito yung luma. O, pantay sa bakal. Magda-dragging po yan mga master. Sa diretso, pag nakabuelo na, okay na yan. Isa pang problema, sliding. Pagbukas mo ng housing, tsaka ng mga pressure plate, wala yung washer. Sa wave dash, kailangan may washer.
Kinahoy.
Ito po ang aming mga stock dito. Ayan ho. Ayan, may washer po siya. Ayan. Ayan. So, kailangan niya ng sandalan para pag nag-press po yung cambio, pag dumiin, may didiin ng husto yung clutch, yung mga lining.
You know?
Ngayon, pag wala po yan, magpipit yan, maglalak yan ng husto.
You know?
Pag naglock ng husto yan, mag-a-adjust ka ngayon sa adjuster sa labas.
You know?
Pag nag-adjust ka ng adjuster sa labas, hindi mo na mapatino ang cambio mo kahit ano mangyari. So yung mga master, bago kayo magbaklas, siguraduhin yung double check nyo yung mga pyesa pag binabalik nyo.
Dahil,
Ito po yung nawala sa kanya, lining. Kinalas to sa ibang shop. Malamang na misplace to. Ay, hindi na alam kung saan ilalab, i, ano, ilalagay. So, ayan po siya, dyan po yan. Para mai-press na maayos. Kasi pag nilock niya, walang gap.
saan yan, saan yan ginawa?
Saan mo ginawa?
Floodway.
Floodway. O, hindi natin mi-mention kung anong siya para hindi naman tayo makasira.
Ayan, gastos ng malaki, five two, binayad.
Ayan, o.
Tapos ganyan.
Ang laki ng labor, ang laki ng ginastos, hindi na patino.
Dito, one fifty lang.
So, ayan mga master, laging tandaan, double check lagi, primary, centrifugal shoe. Napaka-importante. Kahit anong bago ng bell mo, kapag luma ang shoe, mahihirapan na po yan.
Yun.
Magdadragging yan sa umpisa, lalo sa mga ahunan. Puro kamot ang mangyayari dyan bago kayo makabuelo. Yan.
Yun, yung sinasabi ko.
So, ayan mga master, maraming salamat.